Naibalik na natin. Yan, hindi siya halata.
Testing busina. Yan, nandiyan ang adjustan, oh. Okay na mga lods. Shout out.
Kabit tayo ng papap horn dito sa Rusi. Dito lang natin ilalagay, oh.
Dito kay sa motor ni Papa Tony.
At nilagyan natin ng relay para malakas. Pero yung relay, bago dumating dito sa papap ang paglagay natin para magkakaroon lang siya ng power. Magkakaroon lang siya ng power pag inon mo yung, pinindot mo yung busina. Kaya matagal yung buhay ng horn relay.
Yan, tinesting na. Ito nga pala, yan. Negatively charged nga pala, ang switching pala ng busina nitong Rusi ay negative, kaya ngayon kinonvert natin sa positive. Yan.
Convert sa positive.
At itong negative ay itong positive ng pula ng relay, dito yan sa positive ng sa susian. At itong isa na 85 ay 86, yun ang galing na dito sa switch na conversion ng positive galing sa switch. At itong isa, 85, yun ang negative. Dito natin ilagay sa green. At yung 87, itong blue, papunta na yan dito sa, at papunta na yan dito sa positive ng papap. Papunta yan dito sa positive ng papap, at ang itim dito naman sa negative. At itong blue at brown, papunta yan dito sa busina tig-isa. At yung isang sa terminal naman ng busina, papunta na dito yan sa ground. Kaya yun, busina na natin. Busina mo, Mumbai. Okay na. Yan ang gusto mong tunog. Ibabalik na lang natin yung mga dati. Yan. Alright. Yun. Okay na. Dito natin nilagay, oh. Hindi yan halata. Tinurnilyuhan na lang natin dito. At yun. Na ibalik na natin sa dati. Yan. Hindi siya halata. Testing busina.
Yan, nandiyan ang adjustan, no? Okay na mga lods. Shout out.